Maayong adlaw kanyang tanan! Andito ako ngayon sa may sunflower area na kung saan makikita nyo nga ang napaganda kong sunflower. O, di ba? Ayan po, tanim po ni J four diyan. At yan po ay galing kay Scarlett. Nakalimutan. Um, sino nga nagbigay ng sunflower? Ano, taga um, Lugait ba yung nagbigay nito? Taga, basta? El Salvador. Basta may nagbigay nito isang plastic na sunflower at tinanim ni J four dyan. At ito na nga, ay lumaki na po siya. Ang gaganda ng sunflower na branches na ito kasi ay na ito, sunflower na variety na to kasi hindi po siya solo na sunflower ang bunga kundi marami po, di ba? Magtatanim pa tayo ng marami dyan. But anyway, moving on, moving on, moving forward. Dito tayo ngayon sa aming bodega na kung saan tinanggal ko na nga yung mga screen-screen dyan at pinalitan ko na po siya ng ating plywood at pipinturahan ko po yan siya dyan. Medyo magulo po yan sa loob kasi dyan po yung magiging stock room ko kung saan dyan ko po i-stock yung mga kailangan pong gamitin dito sa farm. No? Like mga bedsheet, mga kumot, ganyan-ganyan. Aayusin ko po yan dyan. But for the meantime, kasi dati kasi kulungan po ng baboy yan. So aayusin natin yan dyan. At ito naman po yung C R namin sa may uh, bahay at papalitan po natin yan kasi nababasa po. At syempre si Ansing naman, si Yayahana ay pinalitan naman ang, at, ng vinyl yung ating flooring, ay, flooring, yung sahig ng ating mga um, ano tawag nito, mga toyo, mga mantika, mga ganon, mga patungan. Nilagyan na ng vinyl at nilagay rin siya ng mga basket at sabitan. At ngayon nga po ay dito tayo ngayon sa C R kasi papalitan na po natin yan kasi lagi nababasa po ang ating amakan kasi mali-mali ko rin siguro, hindi ko siya masyadong in-anticipate na mababasa po siya. So papalitan ko po yan ng semento, ipifinishing po yan at talaga ng tiles at talaga na rin po ng bintana kasi nasisira po ang aming ilong dahil pag tumatay tayo ay wala pong bintana ang ating <laughs> C R.
Yan naman ang ano ka na sa imong gitahi? Labon dagan yung kanang nindot na baga ano.
Ang tanga-tanga ko noon nagpagawa. Ito naman si Ansing ay gumagawa ng kortina.
Ginoo ka. Ito tong black.
Ay, kortina. Ito po ang ating bedsheet na sira at ginupit-gupit na po ni Amanda kasi po um, gagawin po niyang basahan. At habang nagtataya si Ansing dito po, pinakita ko po sa inyo, binaklas na po ang ating amakan na sa, ah, ding, na dingding, sahig tuloy dingding sa ating C R. At si Ansing nga po ay nakagawa nga po siya ng kortina. Magaling po talaga maggawa. Magaling pala magawa.
Ah, gawin mo.
Eh, magaling pala si Ansing dati. So nakita ko po yung gawa niya.
Muchacha.
Magaling pala siyang gumawa ng ating uh, mga ganyan-ganyan kasi nagtatahi daw siya dati sa Manila pero ninakaw po niya yung makina kaya po napauwi po siya ng probinsya.
Clara o Mara. Ayan na, meron kasi siyang ano ah. Di ba? Maganda yan, at least hindi kita yung ano. Ah, hindi na talaga natanggal pala yung sunrock sa ilalom.
So binigyan ko po siya ng bedsheet na black kasi gusto ko po black ang itatakip dyan. So nagawa naman niya yung isang kortina.
Pwede pa yung dalawa, no?
So dadagdagan na lang po natin para may kapalitan tayo. At ayan na nga, itim po ang kanyang gagawin po para cover dyan sa ating kalan.
Ha?
At magaling nga talaga si Ansing guys kasi nung, pinag- nung ginawa niya yan guys, Grabe, na-amaze kami kasi ang linis-linis talaga ng pagkagawa at pagkatahi.
Or ano na diretso tayo na lang diretso dayon. Ano bang ginagawa? Gani.
Tingnan nyo guys, oh, tapos na kaagad, hindi pa pala.
Bayot na yung basic-basic na yung pardibli-pardibli.
Nilagyan niya po ng perdible dyan, tapos ganyan daw pagkagawa.
Katrabaho ko kasi siya dati sa panaderya, guys.
Tawa siya ng tawa kasi inaasar ko siya, ba't magaling ka magtahi? Ba't ang dami mong ginagawa nga? Ano kayang tinira nito? Parang baygon yata. At nagawa niya maglinis lahat at magtahi. Oh, di ba?
Wow, patingin nga, Sek.
Tapos na siya. Tingnan niyo po yan guys, pagkagawa niya, oh.
Halapak.
Oh, di ba? Tingnan mo ha. Pag nilagay niya yan, yan dyan.
Ah, ganyan pala, hati pala yung likod niyan, ganyan.
At ang ganda-ganda talaga ng pagkatahi kasi hindi kita talaga yung pinagtahian na sinulid.
Wow. Meron na tayong takip.
Oh, dahil dyan, Anseng, magpapagawa na kami ng marami.
Pak, ang ganda magtahi ni Ansing, ha?
Tingnan niyo yung tahi niya guys, oh.
Parang makina yung tahi niya, ha?
Parang makina yung tama, di ba? Ang galing, kinamay niya lang yan guys.
Hala, nayabo si Teli.
As in, grabe talaga.
Diba? Ang galing niya magtahi si Ria, hindi marunong magtahi ng ganyan.
So tuwang-tuwa naman ako at si Gwen. Kaya papagawa pa kami ng marami kay Anseng. Sa magpagawa dyan, pamain na lang po. <laughs> Then, diretso na po tayo dito sa ating C R na kung saan pinaparenovate nga natin. At ayan na nga, meron na tayong second layer ng hollow blocks para sa ating paggawa. Kailangan po talaga isolid dyan dyan kasi para po kahit mabasa-basa siya, okay lang po yan siya guys. So, pinag-iisipan ko ba kung bibili ba ako ng tiles kagaya ng mga naunang tiles na puti na yan, i-continue pataas. Or marami akong tiles kasi dyan sa ilalim sa bodega. So, bibiyak-biyakin na lang yun tapos i-design na lang. At after nga po niyan ay habang nagpaparenovate tayo, magpapagawa po tayo ng kuko at may dumating nga.
May dumating dito, nangutang siya.
Hi! Magtagay kayo?
Oh.
Mangutang man daw.
Wala may cash. Wala gid ni kwarta.
<laughs> Oh, di ba? Mangutang po siya, guys.
Duha raman.
Ha?
Duha.
Duha case?
Duha gis. Bugnaw.
Salad na.
Ah! Kinsa nag nanay nagkaon nanay wala pa.
Oh, di. Wala pa ako pa.
Ayo.
Na naman ako kakaon naman ko. Hmm, di ba?
Mm.
Nice.
Murag na siya kinagkaon eh.
Delicious.
Kay Jefford pa naman yan. Bigay ni Jefford yan.
Gusto ko i-gold ba na?
Unsa man gusto nga color?
Da, para ba ito yung Japan ba?
Ano kamot niya?
Para, para ihawid ba? Mag-gold gold.
Unsa nga color lagi?
Na, color dog nung gusto.
Gusto mo i-gold ba?
What do you want, gold or silver?
I-gold ta na ito. Unsa?
Gold or silver?
What do you think, Dada?
Hala. Hala, pak!
Ha?
Hala, pak! Pumili ka na.
Ka naman, yawa ka. But blue.
Ha?
Mas worse.
But blue.
Hala, pak!
Mas worse iya ha.
Ba't blue?
Mas worse iya ha.
For Japan daw blue.
Anong blue
Bakit
Unsa man,
man?
blue?
Dada? Unsa man, Dada? Nganong blue man nga ang imong favorite is red.
Ayog.
Hmm?
Red na imong red kay mga dark.
Ba't blue pang?
Na may red nga ano katong sili.
Kaya na lang ako para palangga ka Bambi.
Hala, palangga!
<laughs>
One, two, three.
Ay!
Unsay color?
Anong color nga?
Ambot gani niya.
Ba't ano yung silver? Maganda ba yun?
Oh.
Saan saan na nakuha mo ano?
Ano yun? Itatap lang yun dito?
Saan nakuha mo?
Silver na lang gani. This Tsugo kon kay siguro ko ang
Blue, blue kasi daw kasi palangga.
Red kasi paborito niya eh. Visit.
Wala may red niya ba?
Tapos na ako mag-red kasi
Red. Dark red man ni, wala may red nga tong
Dada, pag imong ibaga siya mo gina siyang ma ano.
dark na siya, bobo.
Oo. Ikaw sige.
Kaya kasing ko eh.
Ay na lang nga color.
Tanabi. <laughs>
<laughs> Dada, kani nga color.
<laughs> Oh, bro.
Dada, kana oh.
Oh, tada.
Oh, di ba?
Eh, sure ba? Eh, samo kayo ni siya. Para pagawid sa mong notes ni mo ba, sinaw-sinaw.
Ay. Jadi ka ganahan ang aning
Kuy ka, samo kay. Hait ka na, masakitan jud ka.
Mhm.
Ah?
<laughs> Kuno eh.
Ano, paano, paano?
Nagay ma, ma nagay makaruwasan.
Ah, yawa, tanawa akong kuko.
Like, oy, di man ko pwede anak kay.
Di mo, di mo matauran ano, tanawa akong kuko.
Dili siya pwede na daw kay mga sige.
Ay, dili ko pwede anak kay ngana, ay ganahan ka butan ko anak, di na ko makapangusi sa imong itlog.
Oo. Do, ingani na siya kadagko na siya isa ni gyapon dagko pa.
No.
Ano?
Hoy!
Ay pagpakaulaw dada ha.
Palautang ka.
<laughs>
Di porket in love ka sa akin, eh, pwede nang mag ano-ano.
Easy easy na lang.
Kuan man ako gikan.
Easy-easy ka na lang kumuha, ha?
Kani raman.
Pag yan may bumalik pa dito, ha?
Kani Ramon.
<laughs> Kulbaan. Kaya ang mga panday man kay nag ana sila human na ilang
Kulang na gina isa case ba? Sure ko, isa ra kulang na na isa.
Kaya na nimo dito?
Feeling ko na mo din isang beses.
daghan.
Duwain mo na kaagad, uy.
Isod na.
Sas.
Daw mawaw.
Kaysa mabalik na pod.
Imo isa. Imo isa ako isa.
Ayaw ko pagdalahigo. Ay ba nimo?
Kung siguro
Magbayad ko sa oh, di ko magbayad ko ko.
ha?
Hmm.
Di siyang bay.
Bog tae diri uy.
So tapos na magipagkulitan kay Kano at syempre magiinom po sila kasi meron po siyang bisita na biglaan. So wala nga daw siyang pera kaya nangutang po siya sa tindahan. <laughs> Ito na nga po yung napili niya ang kuko. Ayan, para akong bridal. Kala mo talaga ikakasal. So after namin magpalinis sa paggawa naman po si Ion, si Rhea at si Ma'am G. Kaya kami ay kumakain naman ng saging na bigay ng kapatid at pinsan ni J. Ford. Ang sarap talaga ng saging, lalo-lalo na pag ikaw ang gumawa ng ginamos. O, di ba? Laway-laway at na, sa mga nakaka-relate dyan ng mga Bisaya na kumakain ng saging na saba na nilaga. Napakasarap po nito guys. Ginamos lang po ang katapat niyan. Kung wala namang ginamos, pwede po kayong gumamit ng mantika at toyo or kahit konting asin lang po. Masarap na po yung ating saging. At andito na nga tayo sa ating pader na kung saan tapos na nga ang unang side na ito.
Okay.
So ito lang muna ang nagawa nila kasi nagpagawa nga ako kanina ng bodega. At ito naman. At bukas naman ay magagawa na po ang ating kabila at meron po tayong decorative na um, hollow blocks.
Hiya, what are you doing?
At ito na nga si Oyong. Dahil po naglinis kami ng isang araw ng ating mga pinagbubunot na mga pinag, pinaghuhugot na mga halaman.
Bilang mo ning animal.
Ayan po, uh, sinunog na po natin, mga halaman naman po yun. At ito po, pinagawa ko po yung daanan namin papasok dito sa kabilang entrance ng farm na kung saan dito nga namin tinatawid yung motor papasok sa
Semento na siya. So, pwede na makadaan yung motor. Papasok dito sa Likurang parte ng Hinaguan Nature Park.
loob ng farm, sa kabilang area po siya guys. Ito madadaanan naman siya ng motor pero wag naman sanang matumba kasi pag natumba kami mga wire po sa gilid po na makakatusok po at delikado.
Hmm. Kasya dito yung mga ano lang, mga single na motor.
Pero nadadaanan naman po siya ng motor kaya salamat po sa gumawa nito.
Hindi pa pwedeng mga dulog.
Pinagawa ko po talaga to para naman convenient ang pagdaan. Kahit maliit po yung daanan po niya, kaya naman, kaya naman po ng motor para madali akong puntahan ni Kano.
O ano mga four-wheel drive na kotse.
Ah, so ito na po yung daanan, di ba? Okay naman po yung daanan guys, papasok doon. Meron nga mga bato-bato kasi hindi naman na makuha yung masyado. Hindi naman siya makukuha na sa sobrang laki. So, meron naman siyang alternate route, huh? Alternate route. Ayan na! O, di ba? Yan yung way. Tapos, meron po tayong hinarvest na mga kamuting kahoy nung isang linggo. At syempre, ito na po, nalanta na po yung mga dahon niya at mga kahoy. Kinuha na po namin, pinagtatanim na po yung iba. May nilipat lang po ako na halaman dyan kasi naputol po yung isang halaman.
Oo. Tara ta diri sa dito sa tuan eh.
Kaya nung pinalampas ko kinapuloy, may naputol po na nakaligtaan nila.
Nag-usap ba buo singkwenta.
Pinalipat ko po doon. At syempre, meron po tayong mga binabayaran dito kasi wala daw silang pambili ng pambili ng mga gamit sa school supplies po para pang-enroll.
Lima lang.
So, nag-apply po sila sa akin ito para magtrabaho lang po. Wala naman akong papagawa doon.
Nawa na ko eh.
Meron akong mga trabahante na mga pahinante at maintenance dito.
Ubat.
Pero dahil meron nga nangailangan, so para mga meron silang pang-enroll. At ito nga, meron po silang magkatabi ng mga pine tree dyan. Nilipat ko nga kasi sayang naman. So ayan na, nagkakape po ang ating mga trabahante. And after po nila, hindi lang po sila ang gumagawa niyan. Ako rin po, oh, diba? Kasi may camera kaya ako po ang gagawa dyan. Pinunot ko nga po yung mga um, kailangan na i-clearing. Eh, laway ko. Kailangan na po i-clearing na mga halaman dyan na mga pasong-pasong, tinanggal ko na po dyan. At ito na nga, nawala na nga siya, di ba? Oh. After niyan, syempre, kailangan ko po magpalamig. Dito po ako sa ilog or sa suba at naligo ako at nagkape. At yun, syempre, wala akong tabo. So, yung tasa na lang po yung pinag, pinag ano ko, pinagdiskitahan ko para pang tabo-tabo ko. At ayan na nga, nagpapalinig po ako habang nag-aantay po ng aming hapunan at nakakapagod nga. So ayan na nga, iba naman ang nakatoka sa ating hapunan. Kumuha naman sila ni Ansing ng ating mga talbos ng um, patola. At Ansing Marimar, thank you so much Mami May Abby for our dinner na Jollibee today. At nandiyan na po Sir Argel, si Britney, at nandiyan si Marian at si Amanda. So waiting na lang po kami sa dinner na maluto. At ito na nga, luto na po ang ating dinner. So kakain na po tayo. Ayan na. Thank you so much for watching guys. Oh, nakatayo pala tong video na to. Anyway, kakain na po kami. Maraming maraming salamat Mami May Abby for this for Jollibee po kami guys. Oh, di ba? Thank you so much and bye-bye. Good night. See you in my next video. Mwah.